Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is your guest Mama Sigrid Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is, um, this is um, special gabay for the month of May three hanggang May nine for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga ng mga Sagittarius ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate, kung hindi lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manabalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices ng spirit guides ang ating mga hagilap. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mga hagilap? Tuklasin at bubulabugin natin ng Spirit. Please give me information po. So there's a Four of Wands, a celebration coming in. Now may mga celebration kang um, mapupuntahan. No, there's a wedding, um, a birthday, an event, home family gathering, something like that. Maaaring ikakasal ka din some of nowhere, no? At the same time, there's a King of Wands, something ambitions. Unti-unti mo na makikita at masisilayan ano mga posibleng mangyari at maganap sa buhay mo. No, ano yung magdadala sa'yo something celebration? No, ano naman yung mga bagay na um, unti-unti mo na makikita, no? At uh, makikita mo yung kalalabasan, no? Magkakaroon ka ng plano, pangarap, na maaaring makakamit mo rin ito. And this is something that you want. There's a waiting for the result, waiting for a ship. Ito yung mga bagay na hinihintay mong mangyari. No? May mga bagay na magaganap na at makukuha mo na. No? Let's see what is additional messages. Represent with the Two of Swords. There's a something decision that you need to make. So, kailangan mo magdesisyon. Kailangan mo gumawa ng actions. No? Kaya kailangan mo mag-isip ng anong kailangan mong gawin. No? And because there's something, guys, with an Eight of Cups for something I'm moving forward na makakalaya at makakawala ka na from this scenario. No, mapag, uh, kumbaga pupuntuhin mo na, that's it, game over, parang defeat, no? Parang tatapusin mo na this time. No, there's something, the Five of Cups. No, kumbaga walang pag-aalilangan, walang pagsisisi na maaari mo nang tanggapin anumang uh, bagay na dapat mong tanggapin. What is the Four of Wands?
The Four of Wands represent with a Chariot card. There's something in action and movement. No? Kumbaga, magkakaroon na ng something changes, development. Then of course, masasagot na lahat ng mga tanong mo. Ano man yung gusto mong malaman, malalaman mo rin yan. What is the King of Wands? What is the King of Wands? Represent with the Two of Wands by choices. Pili mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. Pili mo yung mga bagay na makaka, um, makakapagbigay sa'yo ng um, something development sa buhay mo. Na pumili ka ng mga taong uh, pagkakatiwalaan mo. Pumili ka ng mga taong um, sasamahan mo. No, lagi mo titignan yung magiging posibilidad. Ito yung mga bagay na makakatulong ba sa'yo? Itong tao na to. Kumbaga, it's a uh, positive ba siya? No? Kung negative ba siya, toxic ba siya, ganon. No? And there's something the Death card, and ending in your beginning. Matatapos na yung paghihintay mo. No? Magkakaroon na ng pagbabago sa sitwasyon mo. Ito yung hinihintay mo, makukuha mo na, at makakamtan at matatamo mo na. What is the Two of Swords? There's an Eight of Wands. So there's a fast communication and fast movement. No, bibilis din ang takbo ng sitwasyon mo. Magkakaroon ka ng um, phone call or messages. No, maaaring matatanggap mo na to, makukuha mo na to. May mag-message sa'yo for something, a client, customers. No, this is something that sound with a pure positive outcome. Magiging maganda rin kalalabasan nito. No, magkakaroon ng changes na development dyan sa situation mo. No, makukuha mo na yung mga bagay matagal mo lang hinintay. The waiting is over. No, makaka-move on ka na. Na malalaman mo na yung kailangan mong, kumbaga, iwasan, alisin, ganon. What is the Five of Cups? There's a Queen of Pentacles. Ngayon, maging practical ka na how to manage and control your money, no? Kumbaga, maging wise ka na, no? Kumbaga, may maraming mga bagay na nasayang dahil din sa mga taong, um, kumbaga, sinira ang iyong tiwala, no? So, let's see what is additional messages with the Four of Wands is a Chariot card. What is additional messages? And there's a Seven of Wands, no? Protections, no? Protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito. No? Para, maraming mga bagay na paparating. Basta mag-ingat ka lamang. No? There's a the Hangman, no, guys? There's a something, a new perspective. Na baguhin mo na yung mindset mo, yung cycle mo. No? Tignan mo na yung magiging posibilidad. Dati kasi parang nagiging, kumbaga, bahala na, ganito, ganyan. Kumbaga ngayon, titignan mo na yung magiging outcome ng decision mo or actions mo. Para hindi ka na muling magkamali, no? Para hindi ka na muling uh, manghinayang. No, there's a Page of Swords being curiosity. No, there's a spy looking, watching at you. Na matata matatapos na yung paghihintay mo. No, maaaring makukuha mo na. Basta mag, uh, maging mabusisi ka. Some of you, naghihintay ka ng document papers, no? Or something, messages, no, na makakaalis ka na. There's a possible na makaalis ka na, no? Kumbaga, makakakuha ka na ng impormasyon dyan. Follow up lang ng follow up. Huwag kang, mang, huwag kang ano, papanghihina ng loob.
There is a two of Cups with a partnership. Na meron dito, di, di, meron din ditong collaborations, something transaction with your partnership, or something, um, a business, no? Merong kliyente, customers. At the same time, there's a something the Knight of Sword. No? Magsasucess ka na rin dyan at the end of the time. No? Bibilis ang takbo ng sitwasyon, bibilis na yung magandang kapalaran sa'yo. Kumbaga, makaka-move on ka na talaga. I'm moving forward towards your goal, not towards your success. What is additional messages with the Five of Cups or the Queen of Pentacles? Reverse with the Eight of Wands, ay, the Eight of Pentacles. Mag-focus ka sa ginagawa mo. Maging practical ka na. No, huwag ka na magpapaniwala sa mga, ay, babalik ko mamaya, pahiram muna ng ganito. No? Kumbaga, mag, kumbaga, magkaroon ka na ng practicality sa sarili mo na business is business, money is money, no? Kaya kailangan huwag ka na magpapauto, no? Yung baka naman, ganito, ganyan. No, umiwas ka na sa mga toxic traits. What is additional messages for the outcome? There's the lover. Some of you guys na magkakaroon ka na ng asawa, jowa, ibabalik yung kilig, harutan, charis. And there's the Four of Pentacles. Basta protection and pangalagaan mo yung sarili mo. And there's a Five of Swords in reverse, something a fair fight. Magiging patas na rin ang kalalabasan dito at the end of the time. No? Ano man yung mga bagay na pilitin kasiraan, pilitin manghadlangan, pero huwag ka mag-alala. Makakamit mo, may, makakamtan mo yung mga bagay na dapat mo makuha. And the Six of Pentacles, there is something a giver receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na rin daw about sa finances, magiging maganda na takbo na sitwasyon mo, kalagayan mo, magiging balanse na. And there's a judgment with a wake-up call, na parang ginigising ka sa katotohanan, you need to pay attention. No, kailangan mong, um, kumbaga, magising sa katotohanan na kailangan mo ng, um, kumbaga, mag-moving on or something, um, kumbaga, magpatuloy sa gagawin mo or sa pangarap mo or sa buhay mo. Diba? Kailangan mo tutukan mo na yung sarili mo. And the same time, there's something the Magician for something manifestation. Let God in, no? Let, uh, let go and let God. No? Hayaan mo ang ating Panginoon ang gumawa ng uh, way, no? Kung ano ba talagang plano niya or ano man yung mga bagay na papa, para sa'yo talaga. No? Let the universe na maaaring um, dalhin ka sa dapat mong kalalagyan. So let's see what is additional messages for finances and career. And of course, um, kalusugan. And of course, love life. And alam, hanapin na natin, hagilapin na natin. So let's watch this. Let's see guys, no? What is additional messages with an angel spirit? No? Pagdating sa finances and career, represent with the Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleeplessness, and overthinking. Pagdating sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Marami nagbibigay stress sa'yo dyan, marami kang kalaban, kakompetensya, mga inggitera. No? Hindi lang siya sa trabaho, kundi sa, pati sa negosyo. No? Especially mga kapitbahay and of course, kamag-anak pa. No? This is something that the Queen of Cups, emotional healing, magiging kalmado ng pakiramdam mo, magiging maayos ang sitwasyon mo.
No, and of course, the page of Wands, something good news, may magandang balita, no? Pagdating sa finances mo. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment at mag-aani ka na. No, ano man yung mga bagay na ginawa mo, lalago at lalago ito. Ibig sabihin, matumuto ka sa ginagawa mo, lakasan mo ang loob mo with the Queen of Wands. No, kailangan may confident ka sa mga pinagagawa mo. Alagaan mo ang mental health mo. Dito ka um, susubukan, no, para um, mawala ka sa concentrations, no, pa para mawala ka sa ginagawa mo, no? So let's see what is additional messages about naman tayo sa love life. Sa love life, there's a Page of Cups by listen to your intuition and listen to your gut feeling. Na makikinig ka sa nararamdaman mo, no, sa pakiramdam mo, and the Star card, something and recovery and healing, na magkakaroon ka na ng healing pagdating sa buhay pag-ibig, no? Gagaling ka na sa iyong karamdaman, at the same time, magiging maganda na ang iyong uh, pakiramdam pagdating sa love life, no? At magkakaroon ka ng celebration with your partner. And this is something that's a moment for major changes. Malaking pagbabago pagdating sa pag-ibig. No, maaaring may mga bagay na masira dito pero may mga bagay na mabubuo ulit. No? And there's a Seven of Cups, no? Meron talaga ditong confusion, maaaring meron dito distraction, no? Kaya, uh, kumbaga, ano mo lang, piliin mo lang yung mga tao pagkakatiwalaan mo, especially sa mga kaibigan mo, katrabaho mo, no? Kasi may mga tao dyan, kumbaga, napanggulo, no? Yung mga hindi na, hindi sila nakakatulong sa'yo, kundi parang ang dami nilang nasasabi, no? May mga tao pa dyan hinihila ka pababa, no? Hindi na sa trabaho, kundi sa negosyo din, no? No, pati dyan sa relasyon, parang may, may mga dyan na sinisira yung utak mo para uh, maiba yung tingin mo sa partner mo, asawa mo. And there's an Ace of Pentacles, no? Magiging maganda ang inyong kalagayan at sitwasyon pagdating sa finances ng person mo. Lalago ito at magiging maganda na ang inyong pagsasama. Pagdating naman tayo sa kalusugan mo, and there's a Nine of Pentacles with a blossoming, may paglago at pagganda na ng finances. No, at the same time, there's something the Nine of Wands for slowly. No, magiging, um, magiging kalmado ka na, magiging, um, kumbaga maayos ang iyong pakiramdam. No, maliliwanagan ka na with the mental clarity. Kumbaga, bago ka mag-take ng decision, pinag-iisipan mabuti, no? Ngayon, wais ka na, matalino ka na. Ay, toroy. Hindi ka na nakikinig basta-basta sa mga chismis, sa mga chika, no? There's a Four of Swords, no? Kumbaga, nakikinig ka na sa intuitions mo. What is additional messages? And this is something the High Priestess. So, alam mo sa sarili mo dito, mayroon talagang nagbibigay ng anxiety so, or depression sa sa'yo, or parang hinihila ka dyan for, para makapag-isip, ganon. No, there's a Nine of Wands, no? Kumbaga, magpatuloy ka lang sa ginagawa mo, wag mong, wag kang magtitiwala na dyan sa paligid mo, lalo-lalo na sa mga nasa paligid mo nagbibigay stress sa'yo, sin. Na there's a bandage na nasa ulo mo. Ibig sabihin nito, dito ka tina, dito ka talaga tina-target eh, sa isip mo at sa utak mo para ma-distract ka, mawala ka sa concentration, ganon.
So let's see, hanapin natin at hagilapin natin what is the magical fairy messages, advices, and of course, a pick a card, yes or no. Para mala then of course, um, mag-isip ka na questions dyan. Anong man katanungan mo na gusto mong malaman regarding sa gusto mong malaman sa buhay mo. Then of course, pipili ka ng sagot with a one, two, or three. Isa lang ang pipiliin mong sagot. Then of course, comment down below kung anong number na napili mo. Malalaman ko, ko para malaman ko kung umabot ka ba doon sa reading na yon. Maraming salamat po. And of course, let's see and watch this. With a magical fairy messages represent what? With a magical fairy messages. And there's a flower power. See? There is something a person and healing power. Kayang-kaya mong, kumbaga, kumbaga lumuwag yung nasa utak mo, yung kaisipan mo. Kayang-kaya mo palayain kung ano man yung tumatakbo sa utak mo, yung distractions. No, kayang-kaya mo na siyang laruin ngayon. You got the power. No, kumbaga, nakakuha ka na ng something, uh, clues or something, a pattern, or either an idea. No, parang um, something style, something ganon. And of course, there's something a new home, na magkakaroon ka ng bagong bahay, bagong tahanan, bagong direksyon. What is the synchronicity represent what? A teacher. Now, there's some teacher. You are also a teacher or either kailangan mo ng, um, kumbaga, mentor or tuturo, magtuturo sa'yo ng dapat mong gawin. And this is something a joy, magiging maligaya at magiging masaya ka na. And there's a bravery, kailangan mo maging palaban, matapang. No, hindi ka pwedeng duwag. Kailangan laban na laban. Huwag ka na magiging mukhang kalaban. So let's see what is the yin and yang oracle card. And there's a truth, diba? Inilalantad sa'yo yung dapat mong malaman. Ang katotohanan. And there's a thoughts, no? Na parang ang pinaka part na tin, dito ka tinatarget is yung isip at utak mo. Alam nila kasing paranoid ka eh. Alam niya kasi nag-overthink ka at alam din dito parang kapag may sinabi sa'yo hindi ka na mapapakali. Ganon. Kaya kailangan iwasan mo. And this is something distance. So kailangan mong dumistansya, no, sa mga taong mapanira at mga taong dinidistract ka. No? With the Romance Angels, there occurs a Mystic Love Oracle, there, there's something fear. Kailangan mo labanan ng takot at pangamba mo. And this is something a breakup. Now, some of you guys, no, maaaring, maaaring meron dito maghiwalay, matapos na, no? What is an angel's number? Represent what? And this is something in twenty twenty with a compassion. No, doon ka, doon ka talaga tinatarget dahil din sa pagiging mabuting ka, mabu, mabuting puso mo. No? At kumbaga, nasa passion mo talaga yung, kumbaga, pagiging generous. No? Kumbaga, doon ka talaga tinatarget kasi alam niyang hindi ka makakatiis. It is a confirmation that your assumption and belief are correct, but it's also an encourage you to use your talent and gift because they will benefit the world, your pockets be of the service to others, your potential is enormous. No? Kumbaga, yung pagiging kasi mabuting tao or pagiging, kumbaga, ano mo eh, ma, parang matulungin mo or parang mababa ang loob mo, diyan ka talaga tina-target nila, no? Para abusuhin ka. What is the money move oracle deck? Represent with a uh, perfect fit, no? You meant to be here. No? Talagang nakaswak para sa ito tang bagay na to. Parang naka, maka, nakatugma or parang tugma tong bagay na to para sa iyo. Parang parang swak na siya for you, no? Finding the right path, the fit with the soul, the ideal job, no? Pa, kumbaga may mga bagay na para sa iyo talaga. No, kahit naman uh, ano mang pilit tanggalin o uh, pilit mang baguhin sa iyo, sa iyo kung para sa iyo, sa iyo talaga yon. Let's see what is the what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And there's something betrayal. No, lapitin ka ng mga sinungaling, manloloko, traidor. Ganon. Kaya huwag ka nagtitiwala. There is something the part of the life. Diba? Maraming impostor sa paligid mo. Kaya sinasabi ko sa'yo dito, um, tutukan mo yung sarili mo. Wala kang ibang pagkakatiwalaan kundi ang sarili mo. No? And this is something, alam mo yun, nagtiwala ka ng lubos, ibinigay mo yung tiwala mo at um, kumbaga, yung tulong mo, but at the end of the time, ikaw pa rin ang sinisisi hanggang sa huli. Or either ikaw pa rin ang masama at the end of the time. And there's a soul purpose. I trust the unique purpose my soul is here to fulfill every experiences and every challenges that has been a part of my journey. To uncover this purpose, I embrace my path with the confidence, knowing that each step brings me closer to fulfilling the divine calling that resides in my heart. So talagang, kumbaga kasama to sa buhay na tatahakin mo, lahat ng bagay na kailangan mo maranasan, maramdaman, no? At um, mapagtanto ay lahat ng bagay na yon ay um, parte ng tatahakin mo ng landasin, no? Kailangan mo lang talaga unti-unting unawain kung ano nilalaman ng buhay at bukas mo. What is the shadow work represent what? And there is a confront fear. So, kailangan mo labanan ng takot at pangamba mo. Bravery. Kailangan palaban ka. Ganon. The cave you fear to enter hold the treasure user. No? Kumbaga, kailangan matuto kang harapin yung mga bagay na kinakatakutan mo at panghawakan mo yung mga bagay na nakikita mo. Na minsan kasi alam na natin na mali, alam naman na natin na magkakaroon ng problema, nilalaban mo pa. So, kailangan maging aware ka. What is the clarifying for love situation? There is something avoid burnout. Flare, uh, uh, fiery passion is consuming, sustain a lasting balance. No? Ibig sabihin dito, guys, no? Um, kumbaga, kailangan mo umiwas, itigil, no?
Na yung mga bagay na alam mong magbibigay sa'yo ng uh, loss of energy, no? Kumbaga full of negativities, yung mga bagay na magbibigay sa'yo ng drain out, no? Para madidrain ka dito sa situation, parang um, parasite. Yung may mga tao talagang ganyan, yung parang uh, makakasama mo, mamahalin ka, pero binigay mo lahat, pero at the end of the time, sisipsipin niya lang yung bagay na meron ka. Ganon. Kumbaga, may ganon eh, yung mga, pagkatapos kang pakinabangan, iiwan ka sa ere. Ganon. Let's see what is the clarifying for love life situation. For clarification with the life situation. And of course, this is something, guys, with a new heights. Let your connect with spirit ground you as you reach from the sky. So see, kumbaga hayaan mong um, turuan at tulungan ka ng ating Panginoon na makita mo talaga ang totoong nilalaman na nasa paligid mo. No? Dadaling ka talaga sa dapat mong kalalagyan, dadaling ka sa mga bagay na karapat-dapat para sa'yo. Magtiwala ka lamang. So guys, let's see what is the pick a card yes or no. So let's watch this. So ito na guys, no? Alamin na natin with the pick a card yes or no, kung ano yung magiging sagot sa tanong mo. No? Let's start na tayo. Wala na tayong paligoy-ligoy pa. Let's start with the number one. There's a no. Grinding your gears, working on a hard at it. No? Ibig sabihin dito na parang kailangan mong il-, kailangan mong um, kumbaga i-check, no? Kung itong bagay na to is worth it pa ba, kung itong bagay na to kung gumagana pa ba, itong bagay na to kung pwede pa ba, no? Hindi ka pwedeng bira-birada, no? Huwag mong ipilit yung isang bagay na alam mong hindi na pwede at hindi na kaya, no? Ma baka luma na o baka sira na, walang pinagkaiba sa tiwala mo at sa pagmamahal mo, no? Kahit na anong pilit ilaban mo, kung wala na, wala na. What is additional messages with the number two? And there's something you know again. Resist to change, upsetting news, accident. Ibig sabihin dito, kumbaga katulad ng insidente or aksidente na biglaan, wala, walang kahit na sino ang nakakalam, walang kahit na sino ang makakapagpigil. No, ganun talaga, kailangan mong harapin ang pagbabago. Kailangan mong harapin ang mga pangyayaring nagaganap at nangyari sa buhay mo. Number three, let's see. There's something a yes. Getting satisfaction, good times, happy ending. Ibig sabihin dito, ano man yung mga bagay na nangyayari sa iyo, pasalamatan mo. Kailangan namnamin mo yung moment, moment na yan. Dahil at the end of the time, magiging masaya ang kalalabasan na yan. Magtiwala ka sa ating Panginoon at sa ating Poong Maykapal. So guys, this is um, a special gabay for the month of May three hanggang May nine for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like, And subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawa pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!